Tumigil sa'yo ng motor doon, nung pag-iyak mo, wala ba nakita sa'yo nung umiyak ka doon?
Meron po.
Oo.
May mga dumada.
Tapos,
Tiningnan lang ako.
sunod,
Tinatawagan ko nga eh, kasi nag-aalala na ako.
saan ka banda? Doon. Nakamotor pala yung nambastos sa'yo. Pera. Matanda na pa yun o bata pa? Matanda na. Baka yun. Sa panahon ngayon, mahirap na pag-isa, lalo pagka kababae, tapos naglalakad ka dyan. Naku. Ito ka dito? Ano nyo, para sa school nyo yon?
Ayun po.
Ah. Grabe mga katropa. Looban na ng Baclaran. Ah. Saan ka? Diyan. Papasok dyan? Thank you. Tapos, yan. Looban na din pala itong bahay nyo.
Parang groupings tayo na gano'n.
Saan banda? Na?
Kaliwa.
Kaliwa.
Ay! Labas na kayo!
Saan siya?
Thank you, sabi ko.
Saan?
Dito ko. Doon lang sa kanto sa dulo.
Dito?
Ah, ito kuya. Matanggal.
Ay, sige pa. Saan banda? Dito na?
Ito lang.
Saan yung magulang mo? Oh, kuya. Okay na. Mm. Hmm, nasaan yung magulang mo? Saan ba yung bahay nyo? Ayan.
Dito ko.
Ay, naku. Nandiyan na yung tatay mo. Saan, saan yung tatay mo? Buo ba na ba?
Pababa na po.
Susunod, huwag kang lalabas na ano. Akala ko naman nak sa'yo, naka-motor pala.
Yung motor.
Oh. Pag, pag, pagpakita niya, umalis na siya. Walang tumigil sa'yo ng motor doon. Nung pag-iyak mo, wala ba nakita sa'yo na umiyak ka doon?
Meron po.
Oo.
May mga dumada.
Tapos,
Tiningnan lang ako.
kaya tinignan ka lang. Anin mo muna bago ako umalis. Tawagan mo muna yung, yung tatay mo bago ako umalis. <clears throat> Para alam niyang safe ko pag-uwi. Mm. <clears throat> Ay, naku talaga mga katropa. Hirap talaga ngayon. Ayan na. Okay na, okay na. Diyan, dito ka na sa bahay mo. Ay ma'am, magandang umaga po.
Kuya, thank you ah. Naligaw kasi siya eh. Hindi ko akalain na yung mga kasama niya, hindi pala siya naisabay.
Eh, nakalampas na ako doon. Na, ah, paano to? Na, andun sa gilid ng daanan, alanganin na kayo ko. Eh, akala ko naman.
Iyak nga ng iyak eh kasi may lumapit daw na lalaki sa kanya.
Eh, nagulat ako paglapit ko. Yak, sabi ko nangyari? Akala ko man na hold up.
Naligaw na pala siya. Saan ba siya nakarating?
Dito sa may ano eh, sa may, sa may TESDA siya.
Hindi ko alam yun.
Papunta pa rin niya, ano, oo, layo ah, puro Taguig.
Taguig.
Taguig na nga.
Oo.
Oo.
Tap, yung sinakyan niya kasi, hindi daw alam yung pildera.
Pumasok na siya sa ilalim.
Ano ba yung sinakyan mo? Motor o ano?
Sukat. Jeep.
Ipabalik ka na nun. Ang sukat, dapat doon ka sa kabila. O ba't nasa kabila ka?
Oo nga.
Kung sa kabila ka pala.
Sabi raw po kasi na sa Katipunan raw.
Oo, ano to na paano yan? Ha?
Punan.
Pag ano niya siguro doon, iyak siya ng iyak.
Oh, palayasan mo, sinasabi sa'yo.
Buti kuya, nakita mo, salamat ah.
Oo, kasi nakalampas na ako. Sabi ko, ano ba yun? Nandun sa gitna, nakayuko. Eh, linalampasan-lampasan lang daw siya. Sunod.
Tinatawagan ko nga eh, kasi nag-aalala na ako. Kasi nga sabi niya, nasa Taguig na nga daw siya, na, na ano na pala, lumagpas na.
Kaya kami. Hmm.
Hmm.
Tapos yun nung ano, hindi niya siya, hindi niya sinasagot, yung pala umiiyak na. Dahil may lalaki daw na lumapit sa kanya.
Yun nga, nagulat ako. Akala ko na hold up eh.
Kaya ano pala ito, mga brad pala ito eh.
Eh, baka ano yun, baka naka... O kaya lasing. Kasi yung uwi mo, papunta ng Pasay yun eh. Ang papuntang sukat, dito ko sa kabila.
Saan ka ba bumaba? Dito?
Dati na dati eh.
Katipunan daw siya bumaba.
Katipunan.
Hindi alam.
Oo, tumawid ka ba? Ah, tumawid pala siya.
Kaya pala nandun ka sa kabila.
Para saan eh, saan?
Kasi sabi raw dun raw.
Pauwi.
Hindi. Dun raw sa Katipunan.
Katipunan doon sa doon pa yung banda sa may lampas pa ng TESDA.
Eh, marami kang loko doon sa Taguig na yun.
Oh, maraming maraming ano doon kasi gawa ng lalo mismo doon sa may pinag-ano nito, walang dumadaan. Kaya pagka may tao doon, mapapansin mo kung may problema o wala kasi ito, siya lang mag-isa doon, eh, nakayuko.
Eh, hindi naman to, hindi naman gala to, hindi naman niya alam.
Hindi gala. Wala siya na eh.
Yun.
Kaya ayun, naligaw siya.
Ay nako. Sige te, pag ano pa ba ano lang te, sige po.
Ay,
Sige, salamat po.
Sige.
Brad, salamat ha. Ingat ka
<laughs> Sige,
Thank you, kuya.
pala. Salamat, Brad ha.
sige, sige po.
Buti na ano mo.
Tulong mo yan. Oo, oh, yan eh.
<laughs> Opo.
Oh, salamat ha.
Sige po.
Thank you, ah.
<laughs> Sige na, sige.
Oh, ingat ka. God bless.
Po, ingat po, ingat.
Opo. Ay nako mga katropa.
Ay, ang hirap kasi ng ganun, yung naliligaw ka. Tulad ngayon, naliligaw na ako, hindi ko alam yung palabas. Nagmadali na rin ako mga katropa kasi wala pa tayong tulog.